Sa wakas, mga kababayan ko, ang inaantay-antay ng lahat ng mga Pilipino, may makukulong na nga ba na senador? Ito ang pinakamatinding banat ngayon na pinag-uusapan sa loob at sa labas ng social media. Sapagkat mga kababayan ko, inanunsyo na ni... Uh, i, lagay, lagay natin ng echo. Inanunsyo na ni Boying Remulla na may makukulong na senador. Ito ba si Mister President? Kaluluwa ng taong bayan to. Binabastos tayo. O baka to si Botomesa. O yung action star. Aba, mapapa, mapapa, wow talaga tayo. Medyo, medyo ano to eh, hulaan nyo na lang kung sino, pero kami, alam na namin kung sino. Ako, alam ko na kung sino. Pero hindi ko muna sasabihin para hindi masunog yung plano. Ah! Pero magbabahagi naman kami sa inyo ng uh, pangyayari. Alam niyo naman eh, hindi kami, hindi kami ano, hindi kami, hindi kami maramot mga kababayan ko. Pero maramot si ano ha. Mister President, kaluluwa ng taong bayan to. <laughs> Si Botomesa. <laughs> Si Botomesa ba yun, ha? Hindi pa nga eh. O, eto na. Pag-usapan na natin to, mga kababayan ko. Bago pa mauwi sa Botoman. <laughs> Oy, nako ha. Wala akong alam dyan, mga kababayan. Bago pa magkaroon ng uh, Botoman dito, eh ba pag-usapan na to? Oh, eto. Pag-usapan na natin to, mga kapatid. Oh, yan. Ako, tawan-tawa si Tita Gina Iglit, oh, Botomes. Hoy, ibulong mo sa akin mamaya. Eh, dito na! O, kunin nyo na lang, mga kababayan ko, ha. Clue, o, sige na. Para hindi kayo, hindi kayo mahuli sa lahat, mga kababayan ko. Para hindi mahuli mga kababayan natin. Ito ang mainit na balita.
Dalawa raw ang nakahanda ng kasuhan ng Ombudsman dahil sa isyu ng korupsyon sa flood control projects. At bagamat hindi pinangalanan, ang isa sa tinutukoy ay isang senador dahil pinapigilan daw ito kay Senate President Tito Sotto na makalabas ng bansa.
Uy, mga kababayan ko, baka ito yan. Baka siya to, ha. Kaya ko kayo tignan sa mata sa mata! Mga!
Mister President, kaluluwa ng taong bayan to. <laughs> Unang bungad, dalawa kagad mga kababayan ko ay pakukulong. Ibigyan ko kayo ng matinding clue. Siyempre, hindi naman ako maramot, alam nyo naman yan eh. Ang sabi, mga kababayan, magkasunod itong makukulong. O, baka si ano to, baka si... Huwag mong inaarang-arang ang Tondo. Sa anak ko to. Sa Butomesa to. <laughs> Baka si ano, mga kababayan ko, di ba? Baka si ano. Kasi, ang, ang alam ko, ito yung namumuro. Ah, lagi may punchline na ganito. Masyado nang maliit ang mundo. Kailangan mo nang lumabas ng Senado. Kaya anak, balik ka na sa selda. <laughs> Baka yun, mga kababayan ko. O baka si ano, si uh, ano, yung isa, ito si Pao, pakinggan nyo na lang. Tibay at lakas ng loob. O, bumubunot ng ganun. Eh, Panday! O, eh, nako, eh, baka si ano yan. Baka si Pandoy. Oh, eh, eh yung mga namumuro na kandidato sa pagka <laughs> sa pagka sa pagkakulungan, mga kababayan. Oh, yan po yung namumuro. Eh, naisip ko si si Sir Bong eh. Eh, si Sir Bong ngayon palang iniimbestigahan eh. Pero sino yung dalawang inimbestigahan na maaga? Yung kaya magsalita ng ganito, oh. Kaya ko kayong tignan sa mata sa mata, mga! <laughs> Ang sabi ni Pangulo, huhulihin daw kasi niya. Ito maliwanag naman sinabi ni P B B M eh. Kaya ako napaisip din talaga ako sa totoo. Alam mo, sa totoo lang ha, napaisip talaga ako sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na ipakukulong niya, huhulihin niya from top to bottom. Oh, from top to bottom. Sabi ni P B B M, huhulihin niya from top to bottom. Alam nyo, nabigla nga ako eh. Sa totoo lang, nabigla nga ako nung narinig ko kay Pangulong Bongbong Marcos yun. From top to bottom. Sino ba tong bottom, mga kababayan ko? <laughs> Sino ba itong bottom na to? Kaya napapaisip talaga ako eh kung sino itong bottom. Diba? Ngayon, please comment down below kung sino itong bottom na to. Galing ata sa Bikini Bottom, mga kababayan. <laughs> Tawa si Tita Gina Iglit, oh. <laughs> Tawan-tawa yung taga Hong Kong. Kasi sabi naman talaga ni President Marcos eh, ipapahuli ko from top to bottom. Ibig sabihin nun, from top to bottom. And then who is the bottom, mga kababayan ko? Oh, mapapa... <laughs> Sabi ni Argo, si Jingay, power bottom. <laughs> Di ba? Mga kababayan ko, kaya yung dalawa lang ang nakikita ko. Mga kapatid, oh, tama ba ako? Oh, yun yun mga kapatid. So eto na, mga kababayan ko, panoorin pa natin.
Nakatutok si Jonathan Andal.
Kasunod ni Zaldy Co at Sarah Discaya, may dalawa pang malaking isda ang malapit ng sampahan ng kaso ng Ombudsman dahil sa isyu ng korupsyon sa flood control projects.
Dahil sinabi natin baka by time, by that time makatapos na.
Sinabi yan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa kanyang radio program kanina.
So, of the big fish, may isa tayong tingin ko hinog na hinog.
Papasok, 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 papasok.
Pasok na. May isa pa na yung P I na delay ng konti.
Mm.
Okay. Oh, so maliwanag. Maliwanag mga kababayan ko. Yung isa, pasok na pasok na. <laughs> Yung isa, yung isa, pasok na pasok na pasok na. Ah, talagang tinotoo ni Pangulong Bongbong Marcos na ipapahuli niya talaga from top to bottom, mga kababayan. <laughs> Oh, <laughs> paano ba yan, mga kababayan ko? From top to bottom. Ipapahuli ni Presidente, oh. Ang tindi, mga kababayan ko. From top to bottom. <laughs> Oh, yung isa kasi pasok na pasok na eh. Kaya nga sabi ko, ang theory ko dito, dalawa. So it means dalawa nga talaga, mga kababayan ko. So kung dalawa ito, sino yung unang naimbestigahan? Mga kababayan ko. Si, ano mga kababayan? Ma- Mister President, kaluluwa ng taong bayan to. Kaya ko kayong tignan sa mata sa mata! Pisngi sa pisngi! From bottom to bottom! <laughs> <laughs> Si Tita Gina Iglit, oh, kulit, oh. Oo. Oh, yun nga nga. Mga kababayan. Oh, tingnan nyo.
Pero malapit na rin yun. Marami pa tayong ibang inaay na ibang cases.
Mm. Mm.
Kaya within the next few days, marami ipa-file.
Ooh! Marami. Pero may balita ako, ah. May balita ako dito. Ito malupit to. Merong isang senadora. Ay, ay, ang daldal mo, biyahe ni Koy. Diyos ko! Ang bibig mo talaga. Ang bibig mo. Alam mo ba na merong isang senador dawit sa pagpapapasok ng POGO? Uy, humanda ka. Lagot ka. Ako, lagot na ako, lagot to. Abangan yung chika na yan. Ah. Oo. Eh, seryoso! Oo, seryoso. Abangan nyo yan. Mayroong isang senador dawit sa pagpapapasok ng POGO. Kaya pala. Al- alam nyo ano kanta nun? Ten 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 ten. <laughs> Oy, alam na namin yarn. <laughs> Oh, eto pa, kaya kaya pala ito. Oh, nalalasan mga nasa paligid niya. Ipanalangin niyo si Bongbong, wag ako kasuhan, Nobita. <laughs> Kaya pala. Oh, may malalaman. Oh, may malalaman ng taong bayan. Kaya pala bumabanat. Ay, nako. Nako. Hmm, wala pa akong sinabanggit ha. Abangan nyo yan.
Sandigan tsaka sa R T C.
Regular.
Sa R T C, R T C.
Mm.
Kasi kagaya nung kahapon yung kay Discaya,
Walang binigay na pangalan si Remulla pero sinabi niyang sumulat siya kay Senate President Tito Sotto para pigilang makalabas ng bansa ang isang senador.
Uy, ayun na nga. Si ano nga, si, ang pipigilan niya, maliwanag kasi ang instruction ni Presidente. From top to bottom. So, sit from top to bottom, hindi makakalabas.
<laughs> Ang sagwa, mga kababayan.
Sumulat din ako kay, you know, kay Tito Sen na wag na bigyan ng travel authority.
Ah. Ibig sabihin, senador yan.
Yung isang nakaupo.
Ay, Isang
Oo.
Mm.
nakaupo.
Oo, wag muna.
Hindi.
Actually, hindi, tatlo yan eh.
Ano pa ang clue mo? Ano ang clue? Tatlo.
Kaya lang, yung isa kasi mahihinog na eh.
Ah.
Wala
Oy, yung mahihinog. Ano ba? Yung isang mahihinog, gusto nyo ba malaman kung sino? Ah! <laughs> Delikado tayo dito eh. So, totoo lang eh. Delikado tayo. Delikado si biyahe ni Koy, mga kababayan. The del- delicates eh. Mga kababayan ko, delicates talaga tayo dito, mga kapatid. Madadali tayo dito. Ano ba? Gagawin ko ba talaga to? <laughs> O, eto. Makinig. Mga kababayan ko. Para malaman ninyo. Ito, makinig ah. May puso ito. Mga ganun, no? Alam mo ba, nung unang kita makita, pumuso na kagad ako eh. Oh, sige, hulaan nyo to. Si Vice President Sara Duterte, maraming mga ginagawa ito. And then, marami din na uh, tao kung talagang magiging ano, magiging, uh, magiging, magiging ano tayo sa mag-impeachment, eh, kailangan ka lang Supreme Court. Kung si Vice President Sara, <laughs> hulaan nyo na lang ito, mahihinog na to. Tatlo yan, matik yan, mga kababayan. Diyos ko. Aniwala kayo sa akin. Tatlo yan.
muna, wag muna.
Wala.
Ngayon,
Oo.
Pero yung isang nakaupo, hinog na hinog na.
yung binabanggit mo,
Oo, oh, isa.
Pero sabi ni Senate President Sotto, hindi niya pa natatanggap ang sulat ni Remulla. Hindi anya required kumuha ng travel authority ang isang senador kung personal ang biyahe.
Kung personal, ah.
Sabi ni Sotto, sa polisiya ng Senado, official travel lang daw ang kailangan ng approval ng Senate President. Pero iba ang opinion dyan ni Remulla.
When you join government, you surrender your right to travel.
Oo.
And even your personal travel, you need a travel authority.
Si dating Senador Bong Revilla na iniimbestigahan din ng I C I, sinabi naman sa isang pahayag na ginagamit daw ang kanyang pangalan para malihis sa katotohanan.
Mm-hmm. Ginagamit daw ang pangalan ni Senator Bong Revilla. Ganito lang yan, Senator Bong.
Pinagbigyan ka na kasi ng taong bayan eh. Pinabalik ka. Pero let's find the truth. May korte naman tayo. Uh, lusutan mo na lang ulit. Diba?
Hindi raw siya umurong noon at hindi uurong ngayon. Aniya, nasa panig niya ang katotohanan. Sinabi rin ni Remulla na under investigation si dating Undersecretary Terence Calatrava. Wala siyang binigay na detalye kaugnay nito. Nag-resign si Calatrava bilang Undersecretary ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas na idinawit din ng mga Discaya sa pagkubra ng kickback sa mga flood control project.
Makakasa po parang mga C O S nila or mga P S nila na nakakuha lang po. Kay
Alam mo yung nangyayari ngayon, mga kababayan ko, maliwanag na nauulit lang yung ano eh, yung pork barrel scam. Alam niyo to? Pork barrel scam. Yeah, naulit lang yung pork barrel scam. Kaso nga lang, this time, wala na si Manong Johnny. Oo! Di nyo ba napapansin? Naulit lang ang pork barrel scam. And parang Pinoy ang style ni President dito. Siya ang nagsiwalat, siya ang nagpakulong. Mga kababayan ko.
Terence Calatrava po, nag-usap po kami dito sa kanyang condo po sa Makati. Tapos ang inuutusan na lang po niya na kumuha po ay si at saka yung kasama pa po si
Mm-hmm.
Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Calatrava. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, twenty-four oras.
Alam mo ha, I agree ako sa ginagawa ni ano eh, uh, nito ni uh, Ombudsman Remulla. Mga kababayan. Alam mo, number one, dapat maintindihan ng tao to. Sa totoo lang. Dapat maintindihan ng tao to. Dapat na malaman nila na ito ang ginagawa nito. Alam mo, kung walang magsisiwalat sa gobyerno, to paulit-ulit lang tayo pagnanakawan eh. Paulit-ulit tayong wawalang yain ng mga to. Mga kababayan ko. Kaya sa panahon na yon, mga kababayan, dapat tayong mga Pilipino ang nauuna sa pakikibaka. Bakit? Suportahin natin ang presidente. Parang inu parang naulit lang ulit nung uh, pork barrel scam. Pero this time, mga kababayan ko, malakihan. Hindi na ilalaan sa N G O, mga kababayan. Idadaan na po sa mga project, flood control, mga kapatid, sa D P W H. Mga kababayan ko. Itong isa, pinagbigyan na nga ulit ng maging senador, nagnakaw pa. Ito namang isa, pinagbigyan ulit na maging makalabas ulit sa ganito, nanguha pa ulit.
Eh, hindi tayo magbabago. Walang magbabago kung hindi tayo gagawa ng paniba ng ano, ng magpapalit ng bago. Alam mo, sabi nga ni Presidente Bongbong Marcos, huwag kayong magtampo mga dilis ha. Sabi nga ni President Bongbong Marcos, ginagamot natin ang cancer sa Pilipinas. Oho, in the basically term, cancer. Mga kababayan ko. Bakit sinabi ni President na ang laban na to ay parang laban ng cancer? Bakit? Kasi yung cancer, mga kababayan ko, nasa internal. It means nasa internal. Asan, mga kababayan ko? Nasa gobyerno. At yung cancer cell, mga kababayan ko, yung mga cancer sa gobyerno, yan yung mga tinatawag natin nangungurakot, nagnanakaw. Hindi walang katapusan at walang, kabu- walang kabusugan sa pagkain at paglamon ng pera ng taong bayan. Yan yung tinutukoy ni P B B M na cancer sa lipunan. At yung mga cancer na yan, mga kababayan, yan po ang gusto niyang tapusin. Kaya po si P B B M, mga kababayan ko, gumawa po ng cure, gamot, mga kababayan ko, para sa mga cancer ng uh, lipunan. Mga kapatid, upang masugpo niya itong mga to. Mawala, mamatay itong mga cancer cells na to. Through Ombudsman Remulla, through I C I. Bakit? Kasi alam niya na sa ang cancer ay nagpapahina ng isang katawan ng tao, which is, is represent our, uh, our body is representing the Philippines. Ang ating bansa. Sino ba nagpapahirap sa bansa natin? For example, ang ating katawan ay nagsisilbing ating bansa na nakikita ng iba't ibang bansa. Ang ating mukhang Pilipino. Sino nagpapahina sa ating katawan? Sino nagpapahina sa ating bansa? The cancer cells. Yan ang pumapatay sa ating lipunan, mga kababayan ko. Yan ang kumikitil, magpapahina ng ating katawan. Yan din ang nagpapahina sa ating mamamayan. Yang cancer cells na yan. Yung corrupt na politiko ang tinutukoy kong cancer cells. Bakit? Bakit ito nilalabanan ni Pangulong Bongbong Marcos? Do you know, guys, the biggest and pinakamahirap na battle ay labanan mo itong cancer. Because fifty-fifty, mga kababayan ko. fifty-fifty kung mawawala ka, matatanggal ka sa pwesto o mamamatay ka. fifty-fifty, mapagtatagumpayan mo ang magiging cancer-free ka. Mga kababayan.
Long battle ito. Long-term battle itong cancer na to. Kaya yung mga cancer ng lipunan natin, itong mga kurap na to, nilalabanan ni Presidente for three years. Pababagsakin niya itong mga to, sasawatahin niya itong mga to, upang nang sa ganon, yung katawan natin, yung bansang Pilipinas ay maging malinis at makaahon tayo sa hirap, mga kababayan ko. Dahil kung walang kurap sa bansa natin, mga kababayan ko, ang ginhawa ng Pilipinas ngayon, malamang, sa malamang, mas mayaman pa tayo sa Brunei. Kung alam nyo lang, mga kababayan ko, ang presyo ng isang C C T V sa DepEd na nagkakahalaga, mga kababayan ko, ng dalawang daang libong piso. Yan yung mga kanser na tinutukoy ni P B B M na gusto niyang sawatahin sa bansa natin. Yan yung mga kanser sa lipunan na gusto niyang pag, gusto niyang tanggalin upang makalaya ang ating katawan o ang ating bansang Pilipinas sa kurap na sistema. Kung wala pang Marcos na mag-, magsasalita dyan, walang kikilos, walang maninindigan, walang tatayo para sa Pilipino. Yan ang nagagawa niya, mga kababayan ko. Kaya huwag kayong magalit. Dahil unti-unti natin nilalabanan yung mga kanser sa lipunan. Diba? Mga kababayan, unti-unti natin nilalabanan yung mga kanser sa lipunan. Kaya makinig kayo, mga kababayan ko. Huwag ho kayo makikinig basta-basta sa ibang kwento. Dahil ang totoong kanser, dumadami yan. Yung mga kanser, maiingay yan. May placard. Nagrarally. Yung mga kanser ng lipunan, aba, nagnanakaw yan. Nangungulimbat ng pera. Yung mga kanser ng lipunan, andun. Nagpapakasasa. Habang tayo binabaha. Yung mga kanser ng lipunan, mga kababayan ko, sa wakas, may gamot na. Alam niyo kung ano? Marcos Medicine. Ang gamot sa kurap, Marcos! Ultimo nga yung kapatid, eh, tinamaan. <laughs> Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.